Boss, ito, binubudol ko na si Loward. Kahit 153.
Mabibili pa ako ng gulong kung sa harap ng gulong.
Nangalay? Hindi ka na talaga maawa sa naghanap buhay. <laughs>
Yun na. <laughs>
Sa ganito talaga, sa akin ka lang makakuha ng ganyang presyo.
Wala.
Baka mamaya sabihin scripted na naman ng mga haters natin yung presyo.
Sana talaga. Wala talaga. Hayaan mo yan sila.
<laughs>
<laughs> Ganun talaga ang buhay. Daming ano.
Ang dami talaga, no?
Oo.
Pag umaasenso tayo, eh hindi nila alam, boss, masaya lang si AC sa ginagawa niya.
Oo, since inahatak ka nilang gusto ibang Oo naman.
Eh, bukod sa nakakatulong, boss, kayo, hindi ba kayo matutulungan pag binigay ko sa tawad niyo?
Dami mga pasayaw mo. Ah, malaking tulong.
<laughs> Eh, ang sinasabi ko. <laughs> Kaso wala, hindi natulungan si Loward. Wala nang kinita, talo pa. <laughs> So, ayan, mga bossing ko, bali magandang hapon po sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in. Sila bossing ko ay galing ng Naic Cavite. Boss, first car ba yan?
First car, ito lang gamit ko.
Ito.
<laughs> Oo.
Gaano ka nakakatagal nagbabalak bumili?
Tagal na. Andun pa ako. Driver lang kasi ako ng ano, trucking.
Ah, ipon.
Nag-ipon lang kami sa tindahan namin.
Si Madam.
<laughs> Oo.
Madam, ano napipili mo naman ngayon kung sakali bibigay ko sa tawad mo na kahit talo ako?
Siyempre masaya.
<laughs> Ha?
Pamasko na lang, pamasko, advance, advance pamasko, di ba?
Oo. Sino nakita niyan sa post ko?
Siya.
Siyempre ako lagi araw-araw.
Ah, followers ah.
<laughs> Araw-araw. Laging heart, nakayakap laging
Araw-araw yan.
Ay, <laughs> ay may pa-pre-raffle ako ah.
heart ba? Oo.
Like and share lang.
Oo.
So ayan mga bossing ko. Bali 152.
Wala na, sagad talaga.
Sagad na yan hanggang buto ni AC. <laughs>
<laughs> Sagad na talaga kami.
Ah, papalibot ko lang muna yung unit.
Oo.
So ayan mga bossing ko, pagyayabang ko lang po muna sa inyo. Nakursunadaan nila bossing ko na Toyota REVO na 2004, pitcha pay na to mga bossing ko ha, panalong panalo. At ito'y binaba ko lang presyo. Ayan o, all power na po yan, na beige na ang loob. So, pinuntahan na nila bossing, kaso mo natawad sa atin 150, tangay, patipunan, wala sa si Junior! <laughs> Wala sahod. So, ayan mga bossing ko, pitcha pay na po yan ha. So, ayun. Boss!
Pasawaran.
Bossing, ba't parang kabisado mo tawaran si AC Garage?
Eh, siyempre, followers.
Gano'n ka na ba katagal nanonood kay AC Garage?
Tagal na.
Taon na, may taon na.
Oo, taon na. Ando pa kami.
Gwapo pa talaga si AC sa personal.
Poging pogi.
Ay. <laughs>
<laughs>
Ay, kaya sakala ko sasabihin ni Boss, eh nakatawad kasi si Bossing. Kaya sabi ko, Pogi, Gar, sabi ko kay Boss, Pogi ba talaga si AC sa personal? Sabi niya, oo daw, kasi nakakatawad.
<laughs> May kailangan pa, patay ka.
<laughs> Ilang aralan sabi, hindi nakatawad. Nya.
Gumanon ba yan?
<laughs> Sabi ko, Boss, di mo talaga madadagdag eh. Maawa ka naman kay Junior. Maawa ka naman kay Junior para may para, ay we.
Yung puhunan namin sa tindahan, bawas na. <laughs> Talaga, oo. Kasi 140 lang talaga budget namin.
Ah.
Yun lang ano namin. Kaya yung tindahan namin, ay yung puhunan namin, bawas-bawas na.
May sari-sari store kayo? Ah, tindahan.
Oo.
Ano lang sa bahay, harap lang ng bahay.
Sa Nike?
Na ikaw, Pasinaya.
Nike pa kayo galing?
Oo.
Eh, ba't parang malungkot ka pa, madam?
<laughs> Hindi, tawagan.
Hindi. <laughs>
Ang anak ko, hingi kami ng response.
Ano, hinantay mo talaga ako? Bakit? Gusto mo makita yung kagwapuhan ko?
Oo. Oo naman. <laughs>
<laughs> Grabe naman mga bossing ko. 150,000 na tao ni bossing dito. Wala pa kikitain. Tangay pa. Pero, bossing, makakatulong ba talaga sa inyo pag sakali?
Oo, malaki tulong talaga.
Malaki, malaking tulong.
Kasi yung mga apo ko, hindi ah, <laughs> totoo yan.
Baka binobola mo lang ako. <laughs>
Laki tulong talaga kasi yan lagi ko ang sinasakyan pagpuntang bayan. Yung motor ko, mamili ako ng mga, kaya, oo, malawak ang likod.
Tapos, ay ma'am, ah, oo. Malawak ang likod niyan. Pati pag-outing, no?
Oo, pwede. Pwedeng pwede.
Oh, arkila, pwede rin.
<laughs> Oo, pwede rin.
<laughs> Pang ano, pang swimming-swimming outing, no?
Oo. Punta nga Batangas daw December eh.
Eh,
Send lang kapag dating yung ano.
masaya ka naman.
Okay. So, masayang masaya.
Iniintindi na agad nila yung pa.
Pwede.
Di pa nga ako nag-oo, ah.
Advance pa mas ko talaga eh.
<laughs> Oo, magkapasko naman lang, eh, no?
Oo, advance nga.
Kaya matawag lang ako.
Ilan ba anak nyo, madam? Ilan po anak nyo?
Apat.
Apat.
Malaki na. May apo na nga kami dalawa eh.
Sakto, no? May apo. O ngayon, isa, dalawa, apat anak, anim.
Oo, dalawang babae.
Ilang apo? Dalawa, sakto-sakto.
Dalawang babae.
O sige na, sakto-sakto sa inyo na.
<laughs> Thank you.
Ang bilis mo. <laughs>
<laughs> Ging, ging. <laughs>
Ang sakit ng balakang ko. Sa'yo mga bossing ko. Siguro sa pagsasalita ko to eh. Sobrang daldal kasi ni AC Garage eh. Boss, ano masasabi mo naman? Nagpapatawad talaga.
Oo,
Anong iniisip mo yung kanina bago ako pumunta dito? Paano kaya ako tatawad kay AC Garage?
oo naman. <laughs> Yun na. Hindi, talagang ano.
Hindi, boss, tayo naman eh, onting kita. Basta makatulong, tapos makapagparoling kami ng panibago. Kasi bibili lang din naman namin ibabayad niyo eh.
Oo.
Ano, happy?
Okay, siyempre, sobra.
Ano naman message mo? Message ka naman kay AC Garage. Bukod sa gwapo ako.
Matulungin. At, <laughs>
Eh naman boss eh. Hindi naman natin madadala yung pera sa hukay eh.
oo.
Pero yung makapagpasaya kami sa inyo, boss, effort sa pagdampot pa lang ha.
Oo.
Effort na rin namin yan ha.
Oo.
Tapos pagdating mo pa dito, marami pagpipilian. Doon pa lang, panalo ka na. Yun talaga napusuan mo sa posting.
Oo. Oo.
Minsan kasi di ko na napopost yung mga unit eh. Sobrang daming walk-in.
Oh, minsan eh, nakikita ko lang.
Kanina, parang palengke dito ah.
<laughs> Kanina umaga.
<laughs>
Hindi, niyaya ko yung anak ko. Ang problema, pumunta siya sa, ano, may pinuntahan siya.
Ah, dapat kanina pa kayo.
Dapat maaga kami. Ay, umayaw siya kasi, oo.
Ah. Alam mo na dapat maaga kay AC Garage. <laughs>
Eh, kanina, si, yes, mama na lang isama.
Ah, si Commander na lang. Ano mangyayari pala niya kung sakali? Dadownan niyo muna. O, iuwi niyo na.
Hindi,
Uwi.
Eh,
kasi ka na may cash na.
Ah?
i-cash na lang daw. May bank account ka naman.
O, sige na. Congrats. Happy.
Thank you, thank you. Sobra. <laughs> Sobrang happy.
Solid sa AC talaga.
Oo naman, solid.
Ayan. <laughs> Madam, thank you so much.
<laughs> Followers.
<laughs> Parang malungkot ka.
Hindi ah, masaya ako ya.
Parang sa akin mo sinisisi lahat ah.
Ano ba libre yan, ano?
<laughs>
Libre natin.
Libre atid daw.
Pwede naman, like lang naman.
Hindi, bigyan mo na lang. Bigyan na lang natin.
Oh, bigyan mo na lang.
Bigyan na.
Ano na lang, tawag daw, pampalubag loob. Pang ano lang nila, Jollibee.
<laughs>
<laughs> Dalawa na naman sila. O, tig one piece chicken, pwede na yun. Tsaka price. <laughs>
With backfloat ya!
Ah?
With backfloat.
I mean, macload pa pala, umirit pa. So ayan, mga bossing ko. Puta, nilabas na agad yung alas susi.
Punta tayo lang.
Ah?
Siway ka ah.
Sibay ka ah.
Picture, picture na. Picture na, mataba pa.
Oo nga, ito na. Bago receive.
Oo, pati na ang sahod natin to.
Oo, wala kang sahod ah. Ah, picture mo muna tayo, boss.
Walang ganun.
<laughs> Ayan, picturean mo na kami, mga. Pa, ano na lang, boss, usog ng motor mo, ha? Legendary motor mo. Gano'n na ba katagal sa'yo yan?
4 years?
4 years na.
Okay ko na yung natin.
First car mo ba to?
Oo.
We?
Oo, first na. Oo, totoo yan. First na namin.
Solid ah. Revo agad ah. <laughs>
Madam,
Oy, first car ni bossing yan. Ano masasabi mo ko?
congrats, boss.
Ayun.
Thank you, thank you.
Pasuyo mo na ako, Doc. Ikaw muna mag-receive kay bossing ko.
Okay, boss.
Pagod na ako eh.
Okay. Yung number ng ano?
Nagtumampot tayo eh. Bossing, CY ka. Hapon ka pumunta para good mood si AC. <laughs> Hindi, pagod na ako, boss. Congrats ah.
Thank you.
Happy, happy.
Sobra.
Ano yun? Oy!
Pwede online bank sa BDO na.
All. Ipon pala talaga yan, boss. Ipon. Sagara na.
Sugaran to.
Binuksan na. <laughs> Ano, madam, ano nabibili mo?
Saya, libre.
Oh. Gano'ng katagal yung ipon nyo na yan?
Hindi ko na ano.
Basta yung binuksan nyo.
Basta binuksan.
Tapos sabi nyo, tingnan natin kung makakatawad kay AC Garage.
Oo. Kung kaya na. <laughs> December pa nga ang ano nila eh.
<laughs>
December pa dapat ipano niya, sabi ko niya.
Ah, napaaga. Eh di napaagang magko-congrats ako sa'yo.
Oo naman.
Ano, <laughs> ulit-ulit na ako. Lal! Wawa ka naman.
Lagi naman, boss.
Ha?
Lagi naman.
Ako na, babawi na lang ako sa'yo mamaya, ha?
Oo.
Pang Yapanits, bibigyan kita.
Yun!
Yapanits. <laughs> Eto, magbibigay rin sa'yo.
Yun!
<laughs> Ito, ano, message mo naman, mensahe mo para kay bossing ko.
Yun, okay na. Congratulations and ingatan niyo ang inyong unit
Thank you, thank you.
Yung laging si bossing ko.
para matagal ang buhay.
Excited na si bossing ko.
Bilangan mo nga, boss.
Hindi ko na.
Gala na kayo ganyan.
Hindi pa, pa-restro.
Di ba? Ah, restro wala ako.
<laughs>
Deserve, boss.
Ah, deserve.
Deserve niya yan.
Kaya deserve niya rin walang kitain. <laughs>
Ayos lang yun niya.
Ayos lang yun. Labas sa ilong ah.
Lagi na lang ayos niya.
Labas sa ilong.
Ayos lang niya.
Labas sa ilong. Mamaya lumabas pa sipon mo.
Lagi lang ayos lang yun niya.
Dugang
Dalawa pa lang yung napasaya ko. Ikaw happy ka naman.
<laughs> Oo naman.
Oh. <laughs> Dalawa pala napasaya ko.
Pag may problema siya, nandatawagan ko.
Ano, chief mechanic ng AC Garage yan, boss. Malupito na yan, bata na yan. Laban din sa lahat. Laban sa lahat ng gawa, no? Dar. Coco! Ay, Coco, tumae ka, ah. Coco. Dito ka. Psst. Oy. Coco. Yok. Umumin yan. Ah, marumi ang kamay ko.
Kaya panay ano na sa kanina yan.
Enjoy. Enjoy talaga kasi nakita mo pa ako, no?
Oo naman.
Gusto mo talaga makita personal.
Siyempre.
<laughs> Bossing. Happy.
Sobra.
Congrats na. Sige na. Para makabiyahe na kayo. Madam, peace bomb. Lan!
Saan pala ako
Wala sahod. Hi.